Ay, wala naman natatakot siya. <laughs>
Okay na yung sewer line mo.
Kasi wala, nasunod na lahat, Angel. Alam mo naman ako pag ako gumawa.
<clears throat>
Iba na naman to ah.
Eh, malapit na yata yung tax refund, no?
Ewan ko. Sabi niya, di ba? Nakalagay sa dyaryo.
Oo, sa Mayo daw ng kalagitnaan. Totoo kaya yun?
Eh, bahala sila. Eh, wala naman tayong magagawa. Basta tayo, eh, hintay lang.
Pero mayroon ka, ano?
Hindi yan ang hindi ko pa alam yan. Hanggang hindi ko na...
No, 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 cannot on, cannot sue.
Wala akong natatanggap, Angel. Hindi pa, wala pa akong ano.
Eh, no, cannot sue.
Pag may dumating, edi wow.
<clears throat>
Di ba?
Oo.
Pag sinabing hindi pwede, hindi mo na kasalanan yun.
Ano, natural. Ha? Natural. Damay mo pa ako sa kalokohan.
<laughs> Oo.
Malaki pala yan. Ayun na yan, pero meron na.
Ano yan, padlock sa gate?
Puta nga na, nilanakaw. Marami nang ano ngayon sa atin. Nanakaw, walang patawad kahit may tao yan. Kaya lang, siyempre, yung mga nakatira.
Pedro, hindi, kahit may padlock yan, gaganunin yan.
Oo! Oh, wala lang, talagang wala nang makalam. Kaya tumawag na ng pulis kahapon eh.
Ay, nag-report sila.
Kako mo, kasi nga, wala, hindi na tumitigil talaga. Balik-balik sila.
Grupo.
Oh, hindi, isa lang siya. Pero kilala na pala dito sa Saipan yun, kahit saan may nagrereklamo doon. Oo, talaga.
Magnanakaw talaga.
Kasi nga may mga bisyo, mga nagtutuktok, tapos baka nag-ano, kukunin pa yung saging. Tapos hindi lilinisin, kalilinis ko lang yung pinagtabasan nila. Basta't kinuha yung bunga, nabuwal na gano'n, nakaharang sa daan, aalis na yun.
Hmm.
Hindi pa sasarado yung gate. Kita mo mga kalokohan. Basta't makuha lang.
Eh, bakit ganon?
Oo, eh, ganun sila eh. Kita mo, pero sa kanila, pag pumasok ka lang sa may harapan ng bahay nila, pwede kang itawag ng pulis. Mga loko nga eh.
Taga rito, ano?
Ah, baka hindi rin, hindi halo-halo eh. Iba Palaw, eh, hindi naman tayo sa Palaw yan. Siyempre, nandito lang sila sa Saipan.
Hmm. Marami rin magnanakaw dito, ano, sa Saipan.
Ano, yung mga may bisyo yan eh. Walang trabaho, paano mga matatanggap sa trabaho? Eh, may ano ka na nga eh. Hindi ka matanggap-tanggap dahil nga doon.
Oo, may mga ano sila, issue.
Oo, may bisyo ka eh. Hindi kaya sila matanggap nga eh. <clears throat>
Pero nakukulong din sila.
Hindi sa pulis, hinuli mo, mamaya pakakawalan mo rin eh. Wala, wala rin eh. Ewan ko.
Bakit pakakawalan? Dapat ikulong ng todo para matuto.
Siyempre, ba't hindi yan madadala? Di ba?
Hmm.
Dapat yun yung madadala siya. Ano naman? May nakuha ko dito, dalawang kulay.
Ayan.
Ay, patang. Parehas na.
Ilang padlock ba?
Meron nabili yung amo ko, nilagay doon sa malaking gate. Ang laki, ang tibay nun siguro. Ang iba yung susi niya.
Hmm.
Iba siya. Ito, nakuha ko. Nasaan ba yung isa kamukha?
Kailangan mo ng malaki para hindi maputol.
Nasaan yung isa? Ito, maganda to kulay green. Nasaan yung kulay green dito? Kulay green. Dalawa. Yung nakuha ko dito, pula.
Ah, pula siya.
Pula siya. Saan na ba yung kulay green? Isa pa. O, iba naman to. Para magkakamukha. Tignan natin. Maaga pa naman eh. Maaga pa. Ito ba yung nakuha?
Hmm.
Hindi, magkaparehas yan.
Yan yung malaki kunin mo.
Hindi, may kasi nung laki yung box mo eh.
Interview lang.
Kasi laki ng box mo.
Interview lang.
$5. <clears throat> Wala.
Even if guarantee the
Wala na yung green. Pwede na to. Pwede na to.
custody. Hey, why me? Over there. <laughs> Why you must not interview us?
Ah, you
You interview us from Thailand now.
<laughs>
Nothing free now.
Okay, Angel, dalawa.
They robbery.
Isang... <clears throat>
That's why they wipe out.
Kunin mo na ng dalawa.
Nothing to take. No. To survive, they think they the clean, there will be no change.
Dalawa.